Kung meron diri sa balay ni ng Tilma, wa siya kabalo nga
Surprise!
Padto ay mi. Oh. Akong kauban, taga Banay-Banay pud ni siya kani oh. Nya, kadto. Oh, kauban.
Kinakusigang manager.
Mayintag naas ng Tilma.
Sa ni katraka rin naka-green.
Line. Amping ang line.
Pinay pagkago.
Sagbot ra ba upline? Na ay bitin ni karon naghunat diri upline. <laughs> Ambak gyud taning daruhan. <laughs> Na ay bitin naghunat diri sa dalan karon, ambak gyud taning daruhan. <laughs> Tan-awon gyud nato. Kisay may mulangoy. Kisay may musalom aning daruhan, murag si Bada siguro.
Pwede kita ni. Pwede kita ning bada.
Pildi kita ni.
Taga diha ni.
Ala, sirado. Atay.
Tulog daw.
Ayo.
Mao jud ay ni mga bulakan.
Ayo. Hala. Wala gyud tao. Nang Tilma. Tabi-tabi. Wala gyud tao. Hello, Nang Tilma. Wala. Kalit-kalit lang ako ah. Ayo. Wala gyud sila. Walay tao. Basig. Asa ni sila nangadto? Akong upline oh. Gikapoy og baktas. Samot na kay sirado. Nagluya. Pero sige lang, power gyapon. Okay, so karon kay wala man natong toyo. Return to sender ta. Be, be, be. Inyong mga hulagway. Be. Sige. Turn around. Turn around and go away.
Dito kita sa mga.
Ato na punta sa imo. Urag didto na nagita oh.
Attorney.
So balay di ay ni nang tili.
Largo.
Tilma nga largo. Karon kay wala man siya. Uli na lang mi ng Tilma.
Kuan naman yang anak ka ito.
May anak.